Isa sa malaking umiimpluwensya sa desisyon at direksyon ng buhay ng isang tao ay ang estima niya sa kanyang halaga sa iba. Minsan ay nasasayang ang buhay dahil sa mga desisyon na nakabase sa kaisipan na walang halaga ang kanilang buhay. Hindi ba't napaka-interesting na unawain ang kahulugan ng salitang halaga? Marami kasing ibig sabihin nito at maaari din na ang isang bagay ay may iba't ibang antas ng halaga sa iba't ibang tao. Halimbawa, kapag bumibili tayo ng item sa mga tindahan kung saan pwede tumawad, madalas ang kapasyahan natin kung bibili o hindi ay nakasalalay sa estima natin sa binebenta. Kung namamahalan tayo, hindi sulit, wag na lang. Meron din yung sentimental value kung saan ang isang bagay na halos wala ng kwenta ay may halaga pa din dahil sa taong nagmamay-ari nito. Halimbawa na yung mga t-shirt na halos bacon na yung leeg pero di maipamigay kasi may sentimental value. Ang buhay ng tao minsan ganun din. Yun bang may mga buhay na tila mas mahalaga kaysa sa iba at meron din namang mga buhay na tila ay walang kwenta. Masakit madinig na sabihan ka ng walang kwenta at malamang mas mahirap mamuhay kung ikaw mismo ay nag-iisip na wala kang kwenta. Minsan naiisip ng tao ito kapag mahilig siyang magkumpara. Bakit yung iba nakapag-aral? Bakit yung iba mayaman? Bakit yung iba maayos ang buhay? Bakit yung iba? Na dahil sa mga pagkukumpara na ito ay naibababa ang sarili at minsan ay nagdudulot ng depresyon. Kailangan nating maunawaan na pare-parehas tayong makasalanan at ang ating pananaw sa ating kapwa madalas ay nababahiran din ng ating pagiging makasalanan. Dahil dyan, sa halip na makita natin ang kagandahan ng buhay ng isang tao, ay nagiging bulag tayo dito. Ang halaga mo ay mauunawaan lalo kung makikita mo ang pagpapahalaga ng Diyos sa iyo. Alam mo sabi ng Bible? Pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Kaya kung napapaisip ka na wala kang halaga, wala nang kwenta ang mabuhay, o kaya naman ay pinanghihinaan ka na ng loob, alalahanin mong sa Diyos, ikaw ay mahalaga. Sobrang halaga na pati ang buhay ng kanyang anak na si Jesus ay binigay para sa iyo. Importanteng ibase natin ang ating pagtingin sa ating sarili at maging ang ating mga kapasyahan sa makatotohanang basihan. Ito ay ang salita ng Diyos. Sabi nga, kahit ang pera, kahit lukutin mo at tapak-tapakan, ay nananatili pa din ang value. Ikaw pa kaya? Huwag kang padadala sa maling kaisipan ng iba tungkol sa iyong halaga. Huwag mo ding isipin na kung nagkakagulo na ang iyong buhay, ay wala ka ng kwenta. Alalahanin mo ang pagtingin sa iyo ng Diyos at asa ka pa.